Tara, samahan nyo kami sa aming biyaheng Iloilo. At magsisimula nga ang aming biyahe from San Jose, Antique. Madadaanan nga natin ang Hamtic, Antique at sunod naman nating madadaanan ang San Joaquin, Iloilo. Madadaanan din natin ang Miagao, Iloilo, Guimbal, Iloilo, Tigbauan, Iloilo at Oton, Iloilo, bago tayo makarating sa Iloilo City proper. Ang sabi nga nila, basta Ilongga, guwapa. Abe, tan-awon ta kung may makita kitang gwapa sa Iloilo. Totoo ba talaga na maraming magaganda sa Iloilo? Sa hindi pa nakakaalam, ang Iloilo ay matatagpuan sa Panay Island sa Western Visayas. Ang Iloilo ay may maraming magagandang tanawin at mga bagay na pwedeng ipagmalaki. Agree ba kayo, mga Ilonggo? Kung mga magagandang tanawin ang ating pag-uusapan, hindi magpapahuli ang Iloilo. Tulad na lamang ng mga makasaysayang gusali na matatagpuan sa Iloilo. Isa na dito ang Molo Church, Jaro Cathedral at Iloilo City Hall. Ang Iloilo ay meron din magagandang plaza na pwede nating pasyalan. Tulad na lamang ng Iloilo Freedom Grandstand at Molo Plaza. Ang Iloilo ay meron ding magagandang lawa at ilog. Tulad na lamang ng Iloilo River at Lapos-Lapos Seaside Park. Ang Iloilo ay meron din silang kultura at tradisyon. Tulad na lamang ng Dinagyang Festival na sineselebrate tuwing Enero. Isa rin itong kilalang festival sa Pilipinas. Ang Iloilo ay meron din silang tradisyon na sayaw tulad na lamang ng tinikling at Karenosa. At ang Iloilo ay mayaman din sa musika at sining. Ang Iloilo ay meron din silang sikat na pagkain tulad na lamang ng pansit molo, La Paz Batchoy at marami pang iba. At ang Iloilo ay kilala rin sa may pinakamasarap na mangga sa Guimaras Island. Ang Iloilo ay meron din kilalang lokal na produkto na gawa sa pinya at abaka. At may mga produkto din silang gawa sa kamay tulad na lamang ng bag at mga damit. At may mga produkto din sila na nakapak tulad na lamang ng isang ube halaya. Ang Iloilo ay kilala rin sila sa kanilang mga pasilidad tulad na lamang ng mga modernong ospital na matatagpuan dito sa Iloilo. Isa na dyan ang Iloilo Mission Hospital, Saint Paul Hospital at marami pang iba. Kilala din ang Iloilo sa kanilang mga unibersidad at kolehiyo. Isa na rito ang University of San Agustin, University of the Philippines, Visayas, West Visayas State University, Ateneo de Iloilo at marami pang ibang sikat na unibersidad na matatagpuan dito sa Iloilo City. At syempre, hindi rin mawawala ang mga naglalakihang mall dito sa Iloilo. Tulad na lamang ng Robinson's Place Iloilo at S M City Iloilo. Ang Iloilo ay meron din sikat na pasilidad para sa mga palakasan. Tulad na lamang ng Iloilo Sports Complex at Western Visayas Sports Complex. O diba, ang dami-dami kong binanggit, pero sa S M City lang pala kami kakain ng aming tanghalian. Anyways, kaya pala kami napunta dito dahil kami ay napadaan lamang. Dahil ang punta talaga namin dito para sa isang mahalagang bagay. O sige, hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa panonood. Paalam!